Patapos na ang 4-day truce sa pagitan ng Hamas at Israel. Pero nanawagan ng ilang bansa gaya ng Egypt, Qatar at Amerika na i-extend ang tigil putukan. Bukas din daw ang Hamas sa extension para mabigyan ng pagkakataon na mapakawalan ang iba pang Palestinian security prisoners. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakausap natin Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega. Magandang tanghali po sa inyo, Usec. Usec?
Station.
Usec De Vega.
Yes, anong station po to?
Sa One Balita Pilipinas po, si Cheryl Cosim, Usec. You're on air.
Oh, thank you. Well, okay. Sige po, please.
Opo, Usec, Opo, salamat po sa oras.
Good afternoon.
Hingi lang po kami ng update. Ano po, gaano po kataas yung posibilidad na ma-extend ito pong tigil putukan?
Well, hindi ko masasabi yan kasi it depends on the Qatari discussions, no? Pero ang masabi ko, umaasa tayo na ma-extend kasi, well, gusto ng Israel makalaya pa yung mga hostages. We want hostages to be released also, no? Yung mga, lahat ng mga hostages. Kung mangyari, mabuti po para sa <laughs> kapayapaan.
Opo. Usec, ilan pa ho ba ang hawak po ng Hamas?
Well, kasama na yung i-release today, which is the last day, kasi 249 originally. Tanggalin mo na mga 50 plus a few more, yung mga Filipino, yung mga Thai, hindi kasama yun sa 50, no? Magiging mga 175 pa more or less ang hawak nila.
Kanina po ay kausap po namin yung pamangkin po ni Noralyn Babadilla na si Karina. Umaasa po sila na kasama po si Noralyn doon sa hawak ng Hamas na mapapalaya nga po. Ano po ba ang kwento po sa inyo ni Jimmy Pacheco? Sila, paano po ba ang sitwasyon ng mga hostage? Magkakasama po all together or hiwa-hiwalay din po?
Hindi. Hindi po magkasama. Hindi po, hindi po. At saka, hindi raw siya, ayaw ng Israel na magbigay siya ng too much info. Alam niya, wala siyang alam na ibang hostage, no? Kaya, yun ang sinabi niya. Kasi iba-iba naman ng mga hostages, no? Kaya ang mangyari dito, inaasahan natin, maaring mangyari milagro na inaasahan ng pamilya. Kasi isa sa mga pinalayang bata, akala ng pamilya patay na. Yung pala lumitaw pa, binalik nung isang araw, no? So si Miss Noralyn, hindi natin alam kung saan siya, hindi natin man siya matagpuan. Maaring isa siya sa mga namatay, pero kung isa siya sa mga hostages, hinihingi natin ng confirmation at para mapalaya na rin, no? Hinihingi natin to sa ating mga partners from Qatar and other countries.
And so far, wala pa po tayong balita.
Wala pang balita, no? Humingi sila ng, kinuha nila yung DNA ni Noralyn at saka pati ni Pacheco. Kinuha ng Israel some weeks ago. Tapos, anong nangyari, wala naman lumabas na positive. So, lumabas pa buhay si Pacheco. So, let's hope for the best.
Kamusta po si Jimmy Pacheco at kailan po inaasahang uuwi po dito sa Pilipinas?
Siya po ay gumagaling na at nasa isang hotel siya ngayon, nagpapahinga. Inaayos siya po sa Israel at mga dokumento niya. Uuwi yan mga second week bago magpasko para sa pamilya niya. Ng Disyembre.
Opo. Kuha na rin po kami, Usec, ano, ng detalye dito po sa chemical tanker na sinalakay sa Gulf Aden pero narespondehan naman po ng US Navy. May impormasyon na ho ba kung sino ang grupo sa likod po nito?
Wala po, pero ito nangyari, no? Maaring Houthi rebels din yan kasi sinubukan nila tumakas papuntang Yemen. So, maaring yun din. Pero wala tayong final confirmation.
Kamusta naman po yung mga Pinoy crew?
Hindi pa natin nakausap pero manning agency ang kinokontak namin. Tsaka actually under the DMW yan. Pero importante, walang nasaktan. Yun ang sabi ng US Forces. So, mahusay. At saka dalawa sila, dalawang crew na Filipino doon. Dalawa, hindi marami, no? So, lahat sila safe daw. So, that's good news.
So, safe po yung dalawang Pinoy. Hingi rin naman po kami ng update dito sa cargo ship na sinasakyan po ng 17 Pinoy crew na hinijack sa Red Sea ng grupong Houthi. Any update on this, Usec?
Wala pa. Unfortunately, wala pa tayong update other than that alam natin, hindi sila sinasaktan and we're still using diplomatic representations para mapalaya na sila sa lahat madaling panahon and we'll update you on that. Sigurado kami mapapalaya yan kasi palagi naman napapalaya yung mga hinuhuli ng Houthi group eh. Hindi it's not the first time na kumuha sila ng Dutch. So, we'll do it, sir.
Marami pong salamat sa inyong oras, Undersecretary Eduardo De Vega ng DFA. Magandang hapon po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.